Hello, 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 hello po mga kalaki. Alas singko na po ng hapon at syempre mga kalaki, ngayon pong five P M, ibibigay natin syempre mga kumpletong digit po. Mga tatlong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit, at dalawang six digit lucky numbers, uy, sa bawat isa. Syempre kasama ka na doon mga kalaki. At syempre, maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta po sa amin. Matatapos na po ang taon. Isa ka pa sa mapapanalo namin. Malalaman natin yan mga kalaki. Kaya eto na po. Habol na po sa mga last draw. Ngayon pong alas singko po ng hapon. Mga kalaki, ready ka na ba? Abay kung ready ka na, tandaan mo ha mga kalaki, ang lucky numbers namin. three days po bago po ito palitan. Tandaan niyo po, uh, susundin niyo lang po mga sinasabi namin mga kalaki. Mananalo at mananalo po tayo mga kalaki. Okay, so, eto na ha. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas, sa buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? O, di ba? Manunood ka lang. Alam mo mga kalaki, maganda rito. Manunood ka lang ng vlog natin. Pwede ka nang makakuha ng mga numero na magaganda, mga code na magaganda, di ba? Kaysa kung saan saan ka nanonood ka. Lipat ka na dito sa amin, manood ka, pwede ka makakuha ng mga tips at mga ideas na pwede mong tayaan sa mga S T L, sa mga lotto, sa mga uh, national, kahit abroad at Pilipinas, pwede po rito mga kalaki. Okay, kaya ano pang hinihintay mo, di ba? Punta ka na sa Facebook mo, hanapin mo po kami. Kaya ito na po mga kalaki, ang mga two-digit lucky numbers, isulat mo na, ready ka na ba? Kung ready ka na, eto na po ang umpisa. Two-digit lucky numbers, narito na. Number twelve at number twenty-seven, yan po yung una. Ang pangalawa po, number seventeen at number eight. Ang pangatlo po, number nine at number twenty-four. Ayan. At syempre mga kalaki, isunod na po natin ang three-digit lucky numbers. Ang three-digit lucky numbers natin ay number eight three three. Okay, ito yung una. Ang pangalawa po, number six seven one. Okay. At ang pangatlo po, number three one five. Okay mga kalaki, yan po yung three-digit lucky numbers. At ito naman po, ang, uy, may nagpapa-shoutout na naman, oh. <laughs> Shoutout mo ako mamaya, Kuya Red. Sige po, uh, sa shoutout po kita mamaya mga kalaki. Basta, uh, pagkatapos, bago po matapos ang video, nagsha-shout, nagsha-shoutout po tayo mga kalaki. Okay, so ngayon po five P M, ito na po ang four-digit lucky numbers naman. Ang four-digit lucky numbers mo ay number one, nine four five. Ang pangalawa po, number six seven seven three. At ang pangatlo po, number eight two eight six. Ayan po mga kalaki ang pangatlong four-digit lucky numbers. Nabigay na po natin ang two-digit, three-digit at four-digit ngayon. Siyempre, ano pang hinihintay mo? Itaya mo na yan mamaya po ah, sa mga suki nyong outlet. Make sure po na kung gusto nyo i-rumble ang two-digit, three-digit at four-digit, para pag nabaliktad ang numero, panalo pa rin po tayo, pwede nyo pong i-rumble. Okay? Kung gusto nyo lang. At syempre mga kalaki, bago po natin ibigay ang five-digit lucky numbers at six-digit lucky numbers sa mga masusugid nating mga followers dyan, ang mga suki natin, dapat po kung gusto niyo makatanggap ng mga legit na mga numero, uh, araw-araw, dapat po nakafollow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin po sa Facebook ang Red Parunquin. Ayan. At syempre po, at dapat po, i-check nyo ang followers lagi. Meron po kaming three hundred forty to three hundred fifty thousand followers. Kami po yan. At meron po tayong second account, Red Parunquin po, na naka-yellow t-shirt ako, na may picture namin ni Lola Carmen, na may fifty thousand followers. At syempre, Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na legit na account namin mga kalaki sa Facebook. Pwede po kayo humingi ng mga lucky numbers dyan. At pag nabasa ko po yan at naka-follow kayo, basta naka-follow ha, magugulat na lang po kayo, meron po kayong mga lucky numbers sa messages nyo, sa spam nyo, check nyo. Basta naka-follow, tapos comment ng comment, share na share ng video, at naka-heart, meron po kayong lucky numbers, magugulat kayo. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na naka, meron tayong sixteen thousand three hundred followers. At syempre, TikTok. Meron po tayong TikTok mga kalaki na merong four hundred twenty-two thousand followers, Red Parunquin din po mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay mo, di ba? Dito ka na sa amin na legit na legit po na nakapagpanalo tayo ng mga numero. Kahit i-check niyo po ang mga messages namin, mga post namin, legit po yung mga account na yan. Okay, so mga kalaki, tandaan niyo ha, bago po kayo sumali sa private consultation kung saan may membership fee po, good for three months naman. Wala po itong pilitan. Dapat po, matatawagan niyo muna ako, makakausap niyo muna ako para legit na legit na ang kausap niyo po ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, so, eto na po mga kalaki ang mga inaabangan ng lahat. Tandaan niyo ha, ang lucky numbers namin, three days po natin bago po natin palitan. Kaya kung ako sa inyo, tutok na po kayo rito sa amin, sa vlog namin araw-araw. Red Parunquin lang po at Lola Carmen. Kami po ang legit na magbibigay ng mga numero sa inyo. Eto na po, ang five-digit lucky numbers, Pilipinas at abroad. Kunin mo na. Number seven, number twenty-three, number thirty-eight, number fourteen, at number twenty-nine. At ito na po ang isa pa. Number thirty-six, number fifteen, number twenty-five, number fourteen, at number twenty-seven. Ayan. At syempre mga kalaki, bago po natin ibigay ang six-digit lucky numbers, ang six-digit lucky numbers po namin, pwede po rito ang six forty-two, ang six forty-five, ang six forty-nine, ang six fifty-five, at six fifty-eight six-digit lucky numbers. Kaya eto na, ang six-digit lucky numbers mo, kunin mo na ngayon lang. Number twenty-one, number twenty-seven, number thirty-four, number thirty-eight, number fourteen, at number forty-two. At ito naman po ang isa pa. Number sixteen, number twenty-nine, number twenty-five, number ten, number thirty-four, at number forty. Ayan po mga kalaki, ang mga lucky numbers natin na six digit. Takbo na sa suki yung outlet ngayon po five P M. Oops, ang ganda ng araw, ha? Malamig, mahangin. At syempre mga kalaki, huwag niyo kakalimutan, three days po bago natin palitan. Ito na po, paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan, yung nagpapa-shoutout kanina, sige, birthday naman daw niya pag Happy birthday po. Uh, sir, uh, happy birthday po uh, si Ma'am Catherine Ladores. Ma'am Catherine Ladores, happy, happy, happy birthday po sa iyo from Marikina City. Hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po dyan sa mga panonood niyo po lagi sa amin. Panalo ko na bang Marikina? Parang hindi ko pa napapanalo Marikina. Pero malay mo naman Marikina, ikaw ang mananalo ngayon. Kunin mo mga lucky numbers namin, tayaan mo yan. Ayan, happy, happy birthday po. Uh, walang sawang panonood sa amin. Thank you very much. Mananalo ka, Ma'am Catherine. At syempre, uh, sa mga toda po, ito, toda uli ng mga tricycle driver po dyan sa may, saan yan? Okay, dito po sa may Baclaran. Ayan po sa mga driver po sa mga Baklar, taga Baclaran dyan. Hello po, ay nagsisimba ko dyan sa Baclaran Church. Ayan. Ah, <laughs> hello po mga kalaki. Sa mga taga Baclaran dyan, good luck, good luck po. Maraming salamat po sa panonood nyo. Hello, hello po. Mananalo, mananalo tayo ngayon. December, claim it mga kalaki. Advance Happy New Year po at Merry Christmas po sa ating lahat. Maraming salamat.